Good morning. Ano, good morning naman dyan.
Morning.
Huwag ka namang kita eh. Waiting kami ng sunrise. Ito time-lapse ko siya.
Sayang, ganda sana nandito.
See ya. So yun guys, stop muna tayo sa pag time-lapse ng sunrise kasi umaambon na siya. And ayun, medyo malakas. And good morning sa mga kasama natin.
Hindi naman kami dito.
Morning.
Kamusta yung tulog nyo guys?
Malamig.
Hindi ko magalaw yung paa.
Oh no.
<laughs> Mahirap talaga. Walang kumot.
Hindi ko alam paano ipupwesto yung paa.
<laughs> Puti ko solo sa taas. Parang sarap ng buhay ko.
Si Renzo, tingnan mo, hindi na makakagalaw yun.
<laughs> Bakit?
Bababa yung pagkapang na.
Hindi mo ba nakita? Nalilipad mo? Wala.
Ha?
Ito, si Papi, gising. Ay, tulog. Si Ricky, ayun, naghahalik. Si Missy. Si Raby.
Kahit nakagilid ka lang, tapang mo naman kasi.
Natulog kayo dito.
Ba't meron pa gilid lang?
Si Renzo.
Ah, mamaya talaga. Ito gusto niyo, kuya. Ay.
Ha?
<laughs> Lord, ay.
Wala pa, wala pa. Hindi pa natin na.
Ay.
Hindi narinig.
I-cut mo na lang, kuya, pag narinig.
Huh.
Kakaunti naman, parang
Ah.
Ito yung kwarto namin. Yan. Dalawa siyang double deck na large size. <laughs> Ano bang size na? Queen size? Basta ewan.
Pero malaki dito talaga sa baba.
Malaki. Pwedeng tatlong pahalang. Pwede ring apat na pahiga. Tapos dito ako natulog. Solo ko tong taas na yan. Easy. Tapos dito apat na girls.
Yung
Yan si Ali may isa.
dalawang alin, dalawang
Room tour! Tapos ito yung terrace namin. Terrace. Sarap ng terrace.
Mga boys sa baba.
Yun nga lang, may nakalawit yung mga paa nila kasi
Tapos yun, sila Kuya Otep doon natulog. Sa tint.
10.
Sa tint. Sila tint. Malakas yung ulan, di ba nababasa si Daddy Nis?
Ay na yung pagpilit ko lang.
Lalaki ba yung kahoy? Buksan mo. Rian, ano ginagawa mo?
Pascal.
Ba't di na lang ganito, Ricky? Oh?
Eh, gusto ko ano ako, artist.
Ah, okay.
Ayun na. Ayun na! Okay na! Yeah. <laughs> Oh my God. Wait. May tao sa likod eh.
Na?
Sabihin mo sa tao sa likod, nahihirapan ako. 1, 1, 2, 3.
Ate Missy! Hi!
Isa pa. 1, 2,
Narinig ka dun, oh. Is this Philippines?
Alin?
Kailangan
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.
Hi! Alimlit ko. Kakain. Kain tayo ng lunch. Lunch ba? Brunch. 10:20 pa lang. Wala. Okay, kainan. Oh.
Ayun sila.
Sakit pala sa paa. No,
Lalo masakit pa ako, may sugat.
hindi. Ang hirap maglakad.
Ayan, ayusin mo.
Kasi hindi nakashoot yung ano ko.
Ako nahihirapan talaga ako maglakad. Nahihirapan talaga ako maglakad.
Saan tayo kumakain? Dito sa It Hunt House.
Ayun, dun sa kabila. May salbabida.
Okay. Tayo sa bida. Tayo.
Wait, tatawid tayo. Oh, nice flowers. It's pretty.
Sand and Stars.
Ah, what is that smell?
Saan tayo?
Ay, yeah po. Hindi na, kaya niyo na yan.
Ako din. Ganyan din.
Sige, sa o di dalawa po.
So isang piraso yung 70?
Dalawa daw.
Dalawa. Pag-iwalay.
Order ay tempo. Kain, kain, kain. Tayo. Hello, hello, hello. Kamusta? Kamusta mga Lodi? Ricky, ano nangyari dyan?
Ang sakit ng palto.
Kain, kain. Lalagay ko dito time-lapse natin.
So yun guys, nakakain na rin kami lunch. Masarap, masarap yung ano, pagkain, no? Oh, basta. Oh, may motor. So, out. So ayan, nakakain. Lalakad ka sa ano? Sa buwan? Ito, naglalakad sa buwan sa... Ay, tawid yung may para parating.
Ang sakit na ng hita ko. Yung sa trekking.
Oh, no vacancy na.
Sa trekking.
Ayan, kumain.
Ay, kagabi kahapon.
Hindi kami
Ouch, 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 ouch.
nag-breakfast. Ay, hindi kami nag-breakfast kanina.
Kasi walang paglulutuan.
Kasi walang paglulutuan. At walang breakfast. So, hindi kami nag-breakfast.
Walang paglulutuan talaga. Yung talaga.
Oh, pandesal lang. Tas stick o, coffee, zesto, alas 6 ng umaga, nag-zesto.
Pandesal and coffee. Coffee by the seashore.
Sarap. Kamusta yung pagkain? Ano ulam mo?
Ano, pork steak na may luya. Inalis ako ni Ren.
Hindi pa kasi sa kami, ako ulam ko, pork chop.
Masarap yung pork chop. Matigas yung ano, yung balat.
Ayun lang, medyo makunat na yung balat. Hindi siya crispy. Parang masarap.
Pero ano naman, masarap yung lasa.
Nakatatlong rice na ako eh.
Ay, what is that?
Nakatatlong rice kami. Ako pala, kasi iba naka two rice na rin.
Ouch, ouch. Ouch, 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 ouch.
Hubad muna kami ng slippers para sure.
Dito na ulit kami sa bahay. So, kaya pa.
Kaya di ko alam yung tanda. Hey guys,
Pinaligo kay Ralph.
we're back at the cottage. Walang tubig. Swimming na ulit. Hindi. Beach. Ay, beach volleyball muna siguro. Tsaka papahinga na konti.
Pahinga muna bago mag-volleyball ulit.
Papahinga daw muna bago mag. Okay, see you.
Pumunta kami ni Claire doon. Tapos, tinamaan si Claire na malaki yung alon. Di si Cam. Ako yung natumba.
Ha? Bakit?
Ha?
Pinasok. Pasok mo yung cellphone sa loob.
Tingnan ko.
Sorry, sorry. Let's go. Hello!
Oh, wow. What sand. Pero malakas talaga yung alon.
Ayun, nagpakita tayo ng ano pa.
Ang pangit na naman sa paa ko.
Wait lang, pag nag-alo. Pakita pa ako. Go.
Ayan na.
Ganda ng scenery. Wait lang. Ooh, go. Ba't parang fine sand to?
Yeah.
Nasaan yung...
Oh, bato.
<laughs> Ayun, bato.
Ouch!
Babato dito? Hindi, ayun oh.
Babaw.
<laughs> Ganda ng scenery natin ah.
Oo.
Oo nga. Ah, wait lang, bato, bato.
Ay! Ay!
Tapos biglang aangat dyan.
Titan! Dito kuya, medyo mataas tas biglang bababa.
Oo nga. Dito tara, Alip.
Parang ano, stairs.
Ayun na, ayun na. Ay, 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 ay. Hello. Hello ka muna, hello. Ay, basta. Ang ganda ng scenery. Ganda ng picture nito.
Kita nga.
Okay, picturean.
Picture time muna kami.
Don Quixote, let's go. Oh, may naglalabing-labing dito. Oh. Ano yan? That it is! Woo! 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 Woo!
What?
<laughs> Give thanks! Woo!
Grabe, mag-running man nga kayo habang may wave.
Ano ginagawa? <laughs> Wow! Wow! Wow!
Wala ko kami picture ni Ray Ray.
Moonwalk.
Oh, doon sa iba. Sige, picture. Wow!
Si Papi po yung nawawala. Ano?
Kamusta?
Tatapon pa rin si Papi.
Kamusta, Clar?
Parang may galit sa akin yung dagat.
Hello.
Gusto akong kunin.
Is this Philippines?
Philippines!
Parang sarap na sa'yo. Masarap mag-swim.
Is this the real life?
Diba?
Wow, ang pogi naman, grabe.
Mag-floating ka daw.
Wow!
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 Ay, nawala! <laughs> Abi, pag may malaking wave, sige ha, ilulubog ko to. Tapos, sana makita ka.
Hello, hello, hello. Bakit pala ako mawala ng boses sa laban pa ako Bulprisa?
Wow, flex.
Walang Bulprisa dito.
Ah, nandun.
Bulacan lang yun.
Hindi, iba-ibang
Iba yung tawag sa Bulprisa ng iba.
kasi syempre, Bulacan eh.
Kasi bull nga, Bulacan.
Okay.
Sa Malolos, Malprisa.
Eh, Malolos yan. Isang buong Malolos yun eh. Hindi, isang buong Malolos. Iba yun, iba yun.
Yak! Kadiri!
Ay, dito ka, dito, pakita.
Mad.
Exfoliate. <laughs> How's the skincare?
Para sarap naman sa mukha.
Oy, Olive, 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 Olive!
Kung bibitaw ng mahinahon ako pa.
Ayan pa isa! Nabidyoan ko yun! <laughs> Olive!
Pag may wave ako agad yung unang tinatawag. Olive my wave! Riyan, di tinulungan.
Kala ni Olive, end of the world eh.
Wala na yung ulo ni Olive, nakatayo na lang eh. Eh, kasi nga nasa ilalim niya.
Ano yan?
Facial scrub? Kadiri, feel na feel ka ba?
Yeah!
Kadiri, parang may tae sa mukha.
Welcome to my skincare!
Favorite niya yun eh. Ano yun eh?
<laughs> Sorry, sorry.
Uy, ang lalim!
Kala ko si Daddy.
Hindi ko na, hindi, ayoko na.
Malaki. Ate Olive!
Wala dito eh, pero pag nandun tumama. Hello! Tapos na kami mag-swimming. Pero, ay hindi. Sobrang lakas na kasi ng alon eh.
Ang dilim eh.
Kasi pinapatay na kami ng <laughs> alon.
Nangihigop na yung alon sa may gitna.
Kaya yun, umahon na kami. Pero nasulit naman. Eh, basta iPhone ko. Banlaw lang kami.
Yup.
Pero mamaya pa kami maliligo. Bago kumain. Medyo maambon ngayon, no? Pakita mo. Di ba kung kita eh.
Ay.
Pero yan, medyo maambon siya. So yun, chill lang kami dito. Pahinga. Habang
Nandun yung mga kasama namin.
Hindi na kasi kami kasya doon.
<gasps> Wala nang upuan eh.
Hindi, may upuan pero oo.
May upuan pero nauulan.
Nawala na. Ay, Olive, tignan mo yung paa mo.
Ay, I'm sorry.
May paa ni Olive. Ang daming buhangin. Eh, ganun mo na oh.
Ang sakit nga ng paa ko eh.
Eh, ganun mo na oh. Ganyan oh.
Ouch!
Para mawala.
Masakit kasi hindi ko maaano yung sugat. Sobrang sakit.
Hindi, kaya nga ganunin mo na lang oh. Wag paa. Talaga magkikiskisan yung mga sand dyan eh. Ganunin mo ng kamay mo.
Ayoko eh.
Bakit?
Yan, madudumi yung kamay ko eh.
Hindi, tuyo na yun. Tingnan mo ako. Ganyan oh.
Basa kasi.
Eh, matutuyo nga pag ginanto mo. <laughs>
Madudumi ang kamay ko.
Oh, hindi ah, oh. Oh, sige go.
Oo.
Oh, di ba nawala? Ganyan-ganyan lang. Ako din, ganyan ako kanina eh. So, ayun. Tayo lang kami mag-dinner. Ayun, no? Ayun, ganda nila. Dahil yung doon kami nagsiswimming. Malakas na yung wave. Mukha lang hindi malakas, pero sobrang lakas niya. Promise. <laughs> Kanina natotolerate pa namin eh. May mga times na mahina, may mga times na malakas. Kaso biglang lumalakas. Kaya yun. Chillax na lang kami dito sa isang kubo na naaanggihan ako. Usog ka dun.
I'm so sorry. Wait lang. Hindi ako makakausad ng isang usad. Bababa.
So ito bababa to.
Because kumakawit yung ano. Ang dami na namang sand ng puwitan ko.
Oops. Ganun talaga umupo ko sa may sandal. Ayun o. Tignan mo yung signal. Ano yung signal?
Wala.
Walang signal. Ay, may wifi ako.
Eh, yung cellphone ko siguro.
May buti abot dito. So yun.
Hindi ko alam nasa cellphone ko eh.
Titingin-tingin muna kami ng mga aray ko. Titingin-tingin muna kami ng mga pictures bago mag dinner.
Yup, magluluto pa kaming girls.
Vlog ko yung dinner din mamaya. Videoan ko. So yun. See ya! See you later! Bye!